Yung uh, P P F, para saan ba talaga siya?
P P F kasi, siya yung pinaka-plastic film na binabalot natin sa car. Kay P P F, ang maganda sa kanya, once installed, kahit tubigan mo or i-water wash mo lang is okay.
<laughs> Ay, wag na, wag na. Tara, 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 tara. Oh, hi. Halika. So guys, ang first step, syempre, ayan si Ma'am Erica. Dito, pag dinala natin yung unit natin, syempre, meron munang premium wash. Ayan, para sabi ni Madam, yung mga dumi, di ba?
Yung mga contaminants, yung tar, yung asphalt, and yung mga other oil grimes, o kaya yung mga old waxes, kailangan matanggal natin siya kasi, ah, pag naglagay tayo ng P P F, dapat very, very smooth nung surface nung sasakyan.
Ah, okay. Okay. Kasi magbubukol-bukol, eh, no?
Oo, magbubukol-bukol, tapos hindi maganda yung pagkaka-install, pero meron ka na rito, oh, may chip ka na.
<laughs> Magbubukol-bukol siya. Ito nga, oh, sinabi ko kay Madam, oh.
So kung may P P F ka, hindi yan mangyayari.
Hindi yan magkakaganyan. So, ito yung mga stone chips, tama, Madam?
Oo.
Mga stone chips yan.
So alam mo na, Fast and the Furious pala to.
Oo.
<laughs>
Sabi ko kasi, barubal tayo magpatakbo eh. <laughs> Kaya kailangan talaga natin.
So, hindi.
Nung nabalitaan kasi ng mga kaibigan ko sa Team Graffiti na ngayon pa lang ako magpapa-P P F, sabi nila, bakit ngayon pa lang?
Sige.
Dapat noon pa.
Late na. Late ka na.
Late na.
Oo.
So, ayun, buti na lang. Hindi naman late na late. Hindi naman late na late. Sakto lang.
Pinag-isipang mabuti.
<laughs> Mabuti.
Kung talagang, eh nung tinamaan, yon, kailangan ko na pala talaga.
Ayun na. Kailangan na. Kasi mahirap na to.
Oo.
Hindi na to kaya ng buffing, di ba?
Oo, hindi na.
Wala na. Wala na.
Lagyan na lang natin.
So, after natin ma-premium wash, Ma'am Erica, so si Ma'am Erica, siya yung owner ng D X D South Detailing. Ma'am, Ma'am Erica, ano, ano ba yung ano? Konting knowledge lang para sa mga viewers natin. Yung uh, P P F, para saan ba talaga siya?
Ang P P F kasi, siya yung pinaka-plastic film na binabalot natin sa car. Tawag sa ibang bansa ay clear bra. Ang kinagandahan ng paint protection film is siya yung mga sasalo doon sa mga pwedeng tumamang bato sa unit mo.
Yes.
Katulad na lang nung nakita ko habang naghuhugas kayo kanina.
Tina- may nakita kasi kami dito. Yan, yan, yan.
Ito, super lalim na nito.
Malalim siya.
Kapag ang gasgas ng inyong, ah, ganito, stone chips, tumagos na sa kuko nyo, ibig sabihin, deep na talaga siya.
Yes.
Ito, since wala siyang protection, kapag pinatagal mo pa siya sa loob, from top coat, bababa na siya sa pintura, mag-i-etch na siya. So, meron kaming tinatawag na water etching. Yun yung talagang kapag kahit anong tanggal mo, even ng ba- buffing machine, Hindi mo na siya matanggal. Nakabalot na siya. Bird poop and tree sap. Yun yung pinakamasakit sa mga pintura. Watermarks, bird poop, tree sap. Yun, kapag sa P P F siya, nandun lang siya sa ibabaw.
So parang mawawash lang siya.
Yes. Ka
So, so guys, ito yung sinasabi ko na kaya nagkakabit ng uh, P P F yung mga bagong sasakyan uh, para kumbaga yung long, yung long term, ma, ma, maano natin, ma-preserve natin yung ganda ng sasakyan nyo.
Eto, <laughs> yung sasakyan mo, since wala siyang paint protection film, mas prone siyang maging luma agad. Though may coating, si coating kasi high maintenance.
Okay.
Kailangan pag naka-coating ka, eh, every now and then, dapat nag-wash ka talaga. Hindi alinsunod sa mga naririnig natin na water wash ka lang. Hindi. Sa coating, it's not enough.
Okay.
Kay P P F, ang maganda sa kanya, once installed, kahit tubigan mo or i-water wash mo lang, is okay. Ang kagandahan kay P P F, kahit maalikabok tapos medyo naging maselan ka, pwede mo siyang punasan kahit maalikabok.
Punas lang.
And then, since i-buff natin to, i-detail pa rin natin siya, so babalik siya sa mga ninety-eight percent ng pagka-brand new niya na itsura.
Okay.
Magiging ano pa to, glossy, mas enhance yung kulay. Siyempre, after that, i-P P F mo siya. So, si P P F, ipe-preserve niya yung value ng original paint ng sasakyan mo. So, kapag just in case, magsawa ka na sa P P F, five to seven years, pagtanggal natin, preserve natin yung original paint.
Yes. Yung, yes. Pero, ito yung big question ngayon sa internet. Madam, ano bang klaseng P P F ang ikakabit natin sa sasakyan?
Maraming P P F, maraming klase, lahat nandyan na, iba't iba, galing China, iba't ibang bansa, U S, Germany, Italy.
Maraming P P F. Yes.
Meron kami, galing siya sa Malaysia. And ang kinagandahan nito, kasi pre-coated na siya.
Okay. Ito na, ito na.
So, ibig sabihin, ah, self-healing na siya.
Okay. Wait, pre-coated.
Pre-coated.
Pre-coated na.
Ibig sabihin, yung film namin, may coating na talaga siya.
Okay.
Ipapakita namin sa inyo kung ano yung itsura ng pre-coated film. And then, ito, ah, self-healing na siya. So, kung magkaroon man ng konting gasgas na malambot lang na nasa film, buhusan mo ng mainit na tubig, heat gun mo, or ibilad mo sa araw, babalik ulit siya.
Okay.
<laughs> Yes!
Pero kailangan natin ng sample.
Totoo, totoo naman yon.
<laughs> Kaya, kailangan muna natin ng proof kasi syempre, yung mga followers natin, kailangan na ng patunay.
Oo.
Lahat naman talaga ng pinapakita natin, kailangan totoo. Ngayon, makikita natin, guys. Diba? Kaya hindi muna ako sumang-ayon. Kailangan natin makita. Ayan, let's go. Kailangan makita natin na matibay.
Ito yung pinaka-liner niya. Hindi yan yung nilalagay natin.
Ah, hindi ito. Kala ko ito. <laughs>
<laughs> Hindi pa. So, meron pa siyang isang line, liner sa loob. But, kapag nilagay natin siya dito, is makintab naman siya. Lagay natin.
Ah, pwede sample.
Mas mabilis siyang linisin. Ito yung spray.
Sample, sample, sample.
Na may water. Na may alcohol.
Sample lang to guys ha. Sample lang to siya.
<laughs> Uy.
Wala naman din siya talagang masyadong visible na difference, kundi sobrang enhanced lang.
Parang nawala.
Pa- parang walang nilagay, no? Ang galing. Ah.
Ito kasi, wala, bagsak.
Kumakapit, ano? Kumakapit siya, ano?
Kumakapit yung tubig eh. So, ito yung mga nagko-cause ng watermarks kapag matagal siya. So, yan. Ayan yung itsura niya. Malaki yung difference talaga.
Okay. Ah.
So, ganon yung ano, ganon yung film.
Hindi kaya? <laughs> Ay, wag na, wag natin pilitin.
Malakas, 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 malakas.
Hindi kaya. Nabubutas na ng kamay ko. Hindi na kaya. So, ito, may papakita si Madam Erica na uh, yung kapal nung ating uh, film.
Normally, ito naman talaga yung sukat ng mga, ah, paint ngayon. Ah, nasa eighty, ninety, one hundred, ninety-five. Kapag magandang maganda yung alaga ng customer. Pag nagkaroon ka ng paint protection film, ipapakita natin na from, yan, from eighty-seven, siguro na-buff na rin to, history niya.
May mga ganun pala, no? May mga pang-sukat
Yes.
Malalim pala yan.
pa pala.
Oo, may sukat tayo dyan.
Malawak.
So, this one, yan, nasa, so one hundred two, one hundred six, di naman siya talaga nagiging consistent.
one oh six, one oh two,
So, ito, nilagyan natin to ng film.
Ito nga po, madam. Sa baba.
So, dito, yan, ninety-six, one hundred.
one hundred.
So, okay lang. So, ito, may film.
Ito na yung may film.
So, ayan siya.
two seventy-one.
Diba? So, ito yung additional. So, from, yan, one hundred eleven, from one hundred,
Two, nadagdagan siya ng one seventy.
yes.
Halos two
Hal,
So,
hundred.
one, oh, one.
yun naman din talaga yung P P F size, ah, sukat ng kapal ng P P F namin. Lagi siyang may additional na one hundred fifty microns thickness doon sa original. Yun, unfortunately, umabot talaga siya ng one hundred sixty. So, ibig sabihin, yun yung dag-, added niya na kapal.
So, okay. Tingin ko, we have the best decision talaga. So, ang one question ko lang kay Ma'am Erica, kasi siya yung talagang may alam rito. Ma'am Erica, ano ba yung nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon siya ng ganyan na parang malalaking butil-butil na yan, even dito sa hood ko? Ano ba yan para sa, ano ba nangyayari dyan?
Ito, pagkadating mo pa lang, alam ko na kung sino may salarin agad. Ah, actually, water source to. Kung ano yung tubig nyo, baka medyo mataas yung, ah, concentration niya. Pero ito, Kasi ano to eh, galing to ng mga deep well. Ito, visible siya kaagad. Hard watermarks agad to sa amin. So ito, hindi to good sign na maganda yung water mo. Kasi ito, masakit talaga to sa salamin, sa trims.
Kasi nagbubuo-buo siya, lalaki eh, no?
Oo, tapos mahirap to tanggalin. Hindi to basta-basta natatanggal ng car wash lang. Katulad nito, dahil nahugasan na natin, tingnan mo naman, marami pa rin.
Meron pa rin. So tama, kasi every time na umuuwi tayo galing Manila, umuulan, pagdating sa bahay natin, binubuhusan ko siya. Tapos yun na yun. So kung may kasalanan dito, ako talaga.
Mm-mm. Oh.
So napabayaan natin yung sasakyan natin, in short. <laughs> So si D X T na ang bahala dyan, di ba?
Yeah.
At syempre, bago ang lahat, B-roll na tayo. Madam, kayo na po ang bahala kay one two two. Let's go, kabitan na natin ang P P F. D X T South Detailing, let's go!
D X D South Detailing, let's go! Ay, dami yarn. Thank you.
Kuminta ba?
Ay, nag-abala ka po.
<laughs> Ito po. Di po, para sa inyo po yan. Parang ni-repaint.
Wala, thank you. <laughs> Pinola mo na ako masyado.
<laughs> Ganda oh. Hindi. So ayun, after ilang days, nakabalik na tayo dito sa D X T and uh, Ma'am Erica, kamusta? Ano po ba yung mga ginawa dito sa aking sasakyan?
So, dito sa Supra mo, bukod sa nag-detail tayo, syempre, premium wash, nagtagal tayo ng grimes, acid rain, and then yung mga scratches na nandun sa top coat.
Yes po, premium.
And then after that, pagtapos ng buong paint correction, nag-install tayo ng paint protection film.
Yes.
Sa lahat naman siya, sa buong body, sa headlights, sa side mirror, sa roof. After that, di pa kami nakontento eh.
Mm. Ay, talaga?
Naglagay kami ng coating.
Ah, <laughs> okay.
Lagyan, para mas madali mo siyang mame-maintain at malilinisan throughout the time na naka-P P F ka.
Mm. Nagulat nga ako kasi parang sumobrang kintab niya. Nakatul- nakakatulong din pala yung P P F pag ano.
Yes, kasi yung P P F na ginamit natin is extra glossy.
Yes, oo.
So, yun siya.
Nakakatulong din siya para mag-extra kintab pa yung sasakyan mo.
Mm-mm. So, kung makintab na siya prior dun sa paint correction or sa detailing, mas kumintab pa siya nung nilagyan natin yung, ah, P P F.
Mm-mm. Ano to ha, second hand tong sasakyan ko ha, para alam nyo. Kaya nakakasigurado ko, yung mga brand nyo lalo, kapag bago nyo pa siya, paglabas ng kasa, ipa-P P F nyo agad, mas lalong mas protected yung sasakyan nyo. Tsaka mas lalong parang, alam nyo yun, mabibigyan ng justice yung kulay ng sasakyan nyo, mas maganda.
Yes. Pero kung ako tatanungin, kahit na mga one-year-old na car, basta kaya naman ng budget, P P F talaga ako. Kasi ito, kahit maalikabok to, pwede mong punasan eh.
Oo, P P F talaga.
Kasi sa sobrang kapal niya, hindi mo siya basta-basta mai-scratch.
So ayun, hindi kayo masyado may stress ngayon kapag ka nagkaroon ng dumi yung sasakyan nyo. Ayun, Ma'am Erica, uh, invite mo naman sila dito sa D X T, tsaka ano-ano pa ba yung mga uh, services nyo dito para malaman nila.
Ah, located nga pala kami sa Biñan, Laguna. Actually, dito lang kami sa may Sea Oil. Lagi kami napagkakamalan kung nasan kami.
Mm-mm-mm.
Ah, Biñan, Laguna, sa Carmona, sa Arco, paglagpas nyo. And then, detailing services, ah, graphene coating, ah, D I Y products for your car care needs.
Graphene coating.
And then,
Teka lang, ano po yung D I Y products for your...
ah, yun po yung ating graphene seal, yung mga bio-nano, pang...
Okay. Mga ano, parang pang-maintain.
Yes, pang maintenance, waxes siya.
Yan. Maintenance pala, pang-maintenance. Oh, waxes siya.
Yes. So, available siya sa lahat ng platform natin sa social media.
Okay. Okay.
TikTok, Lazada, and then Shopee.
Pwede ba natin pakita yung product mo?
Yun.
Papakita natin.
Yun ang
Actually guys, meron siya ditong sikat na sikat na produkto. Nagugulat din ako kasi sobrang daming orders nito. Ngayon, gusto kong ipakita rin dito sa mga katagumpay natin. Madam, ano ba yung uh, inyong uh, graphene seal? Tama, no? Yan.
Yes, graphene seal wax. Ito, ginagamit namin to kapag naka-coating kayo or brand new pa lang yung kotse ninyo, kung naka-P P F kayo, ito yung pang-maintenance ninyo na gagamitin sa mga sasakyan nyo.
Okay. Okay.
Kasi safe siya sa buong body.
Mm-mm.
Pwede mo siyang ilagay sa salamin basta walang watermarks. Sa naka-P P F, naka-ceramic coating, tapos wala ka pang budget for ceramic look, ito pwede mo siyang gamitin.
Yes.
Hindi siya katulad ng iba na malagkit, ito hindi. Itong product na to, tumatagal to for two to six months.
Two to six months.
Ganon siya katagal.
Okay.
But, syempre, sa weather ng Pilipinas, hindi natin masyadong ma-achieve yung ganon dahil nga doon sa mga contamination. Pero kung tatanungin mo kung kailan mo siya gagamitin is every car wash, at least once or twice a month.
Yes. So, ayun guys. Um, ma'am, may idea ba? Magkano yan?
Ito, five hundred ninety pesos to isang bote. Pero this is good for eight to ten uses.
eight to ten uses.
eight to ten uses.
Okay.
So, kung para ka lang, i-divide mo lang yung five ninety to ten, yun lang yung gagamitin mo every once a month.
So, kung motor, mga twenty to.
<laughs> Bak-, baka pa, baka pa.
twenty use no, magagamit nyo to.
Kasi maliit lang naman yung kaha eh.
Lampas pa.
Tapos hindi siya mahirap ikabit. Pwedeng mga isa, dalawang spray dito. Kung ganito naman kalapad yung area mo, kahit mga one, two, three spray, spread mo lang, buff off mo lang.
Mm-mm. Spray. Tapos, ano lang.
It's a normal wax on, wax off na ano, wax. Sa TikTok shop natin, makikita nyo yan.
Oh, madam.
Meron din tayo sa Shopee, pangalan D X D South Detailing. Kung sa TikTok naman, Erica Dio lang. Doon nyo lang siya makikita.
Yun. So, ko-comment na lang nila dyan sa baba ng video natin. Doon na lang kayo mag-purchase, okay? So, Ma'am Erica, maraming maraming salamat po. And ayun, sa mga katagumpay natin na gustong magpa-service ng sasakyan nila, punta lang kayo dito. Pag galing kayo sa South, exit lang kayo ng Carmona.
Yes, Carmona exit.
Diba?
Kapag sa service road naman, dito sila sa kabilang side, sa Canlalay.
Yes. Okay. So, by schedule pa rin.
By schedule pa din.
By schedule pa rin.
<laughs>
Napaka-importante. So, ayun, maraming maraming salamat, D X D. And ko-comment na lang sila dyan sa baba para makontak nyo sila. Thank you so much.